Stuck ka ba, kaibigan, sa buhay mo? Kung feeling mo, kahit anong direksyon ang tingnan mo, eh, sarado para sa iyo at wala ka nang maisip na paraan para umusad pa or magkaroon ng progress sa buhay mo, well, panoorin mo itong video nito kung saan bibigay ko sa iyo ang 7 na paraan para pwede mong gawin para maalis ka na sa sitwasyong ito na pagkaka-stuck sa buhay. Hi, this is Jane sharing you my life's journey as a mom of 4, a wife, and a content creator. In this video, we're gonna talk about 4 more ways to get yourself out of that stuck situation. Na, tapos na natin yung tatlo, so this is part 2 of that episode. So stay with us. Number 4, balikan mo at pag-isipan mo kung ano talaga yung pangarap mo or pangarap ng pamilya mo. Kasi malamang, pagka sa buhay natin, na-distract tayo eh. Kasi nakikita natin yung iba, kung yung mga accomplishment ng iba, ay, nakapag-abroad na si ano, ay, bumili ng kotse at ng bahay sa ganitong lugar ang mga pamilya ng kapitbahay natin. Minsan, nadidistract tayo dahil sa mga nangyayari sa mga ibang taong nasa paligid natin. Nalilimutan natin yung talagang original na pangarap natin. Kumbaga, na-define yung ating, nare-redefine yung ating goal kasi doon sa nakikita nating greener pasture or nakikita nating mga nangyayari sa mga kapitbahay natin, sa mga Joneses. At kinukumpara natin yung sarili natin doon. Kaya feeling mo parang, nako, sila na lang ba ang ganun? Lagi na lang silang bumibili ng bagong gamit. Nung last year, bumili sila ng bagong sasakyan. Ngayon naman, bumili sila ng bagong, pinalitan nila yung lahat ng furnitures nila ng bago. Sila lang ba yung ganun? Parang kaya feeling mo parang na-stuck ka eh. Parang feeling mo parang hindi ka umuusad kasi kinukumpara mo yung sarili mo o yung pamilya mo dun sa ibang tao. Or ganun din bawa sa mga promotion sa trabaho, di ba? Ang original na goal mo dati, eh, magkaroon ka ng trabaho na stable, magkaroon ka ng sapat na pera para pangtustos sa pamilya mo. Pero naglaon, nag-iba na yung mga goals mo na nagkaroon na ng Parang kinukumpara mo na yung sarili mo dun sa mga taong nasa paligid mo. Kaya ka nasa stress or yung feeling mo you're stuck, hindi ka umuusad, parang ganon. Kasi iba na yung goal na nakikita mo eh. Yung ang ginagaya mo ng buhay yung sa ibang tao. So, hindi dapat ganon. Kung ano yung, balikan mo, ano ba yung talaga yung goal mo dati? Go back. Or minsan naman, ang tinahak nating career, no? Yung gusto ng parents mo sa'yo at hindi talagang gusto mo. Kaya ginawa mo yon over the years, pinapasaya mo yung parents mo, pero dumating ka na sa panahon na you feel like hanggang dito na lang ba? Kasi hindi yun yung original or yung sarili mong goal. Ang ginawa mong goal or pinattern mo yung buhay mo dun sa gusto ng iba. So, kaya yun ang problema. Kaya ka feeling mo stuck ka. May naalala kong line sa Hindu script ng Bhagavad Gita. Sabi dun sa script, "It is better to live an imperfect life than having lived a perfect imitation of someone else's life." Sa madaling salita, have your own goal, huwag kang magkumpara sa buhay ng iba at enrich mo yung buhay nang naayon sa sarili mong standard. Hindi sa standard ng parents mo, hindi sa standard ng kapitbahay mo, hindi sa standard ng mga katrabaho mo. Have your own goal. Have your own roadmap kung anong gusto mo talagang mangyari sa buhay mo. So, in that way, meron ka talagang standard. Standard na makikita mo kung talagang umuusad ka or kung talagang nagpo-progress ka or hindi. Kasi buhay mo yun eh. You cannot compare it with others. Ikumpara mo, ang dapat mo ikumpara kung ano ka dati at saka kung ano ka ngayon at kung ano ka magiging. Yun, doon ka mag-compare. Wag yung sa lateral comparison. Ikaw mismo, yung buhay mo, yung roadmap mo. What are you now compared to what were you before? And what do you want to be in the future? Doon. Minsan, doon natin marirealize, ay, nag-improve pala ako. Kasi dati, hindi ako marunong makipag-usap sa mga tao or makipag-negotiate ng negosyo sa business. Pero ngayon, marunong na ako makipag-negotiate. It's a skill that I've learned. So, hindi pala ako stuck. Marirealize mo ngayon kung talagang stuck ka or hindi, di ba?
Number 5, kumonekta ka sa ibang tao. Huwag mong solohin. Baka naman yung problema mo ngayon, kaya ka stuck dyan sa problema mo, ay may taong nakakaalam niyan. Kung sino man yun, yun ang makakatulong sa'yo para ma-unstuck ka dyan, di ba? Recognize that you need help. Be humble enough to admit that you need help. Kasi yung ibang tao, nahihiya silang humingi ng tulong. Nahihiya silang i-admit na hindi nila kaya. Kasi parang feeling nila, pag humingi sila ng tulong, it's a weakness. No. Pag humingi ka ng tulong, it's actually a characteristic of a growth mindset. Kasi marami ng taong nakasolve ng problema mo, no? Hindi yan unique yung dinadaanan mo, hindi unique sa'yo lang yan. Yung ibang tao dumaan na rin dyan. Siguro countless people ang dumaan na rin dyan sa sitwasyon mo. And I'm sure nakasurvive sila. So, ano yung ginawa nila? So, we only have to reach out. Napakadaming pwedeng tumulong sa atin. Napakadaming pwedeng magbigay sa atin ng advice. At masabihan tayo kung ano yung mga solusyon na pwede natin gawin, di ba? Halimbawa mo, kung may anak kang may problema sa dyslexia or may anak kang nagkaroon ng problema sa kanilang mga boyfriend, halimbawa teenager, yung mga ganon, I'm sure marami ng mga parents ang dumaan dyan, di ba? Tunay na nga makakatulong sila, mabibigyan ka ng konting wisdom or mabibigyan ka nila ng advice, ng tips. At kaya another thing, dapat kang kumonekta sa iba kasi lalong-lalo na pag yung mga, halimbawa, kumonekta ka sa community, mga positive thinkers, halimbawa gusto mong maging business owner, kumonekta ka sa ibang mga business owner kasi sila yung mga palaban, di ba? Mga kahit na ilang dagok <laughs> ang dumaan sa buhay nila, tumatayo pa rin sila. Kahit mga ilang failures ang matamasa nila sa buhay nila, tumatayo pa rin sila. They're resilient people. Kumonekta ka doon. Maghanap ka ng mentor, maghanap ka ng inspiration sa iba, magbasa ka ng books kung saan yung mga experiences ng mga author ay nilalahad nila para malaman mo na makarelate ka kung anong pwede mong kapulutan ng aral dun sa mga books na yon, or for example sa mga motivational speech. Connect with other like-minded people to get you out of your kumbaga prison, you know, where you are at. So connect with other people who can help you, who can inspire you, who can lead you the way, lead you to your success.
So, especially if they are positive, high energy people, and really, really helpful para ma-change yung mindset mo. Huwag kang magstay dun sa mga tao na negative na lagi nagsasabi, ay, hindi pwede yan, ay, I don't think mangyayari yan sa'yo, ay, I don't think kaya mo yan, or napaka-imposible naman yung iniisip mo. Oy, naku, parang ano yan na, parang masyadong ambisyoso yung iniisip mo. Huwag ka dun sa mga taong ganun. Always be with the people who are high energy, enthusiastic, optimistic, yung mga can do, yung mga action takers, mga ganon. At saka they have vision. Punta ka dun sa mga tao may mga vision kasi mahahawa ka rin sa kanila. And that will maybe give you a solution dun sa problema mo. Number 6, alagaan mo ang sarili mo. Nako, napaka-importante nito. Kasi kahit na anong ganda ng plano natin, kahit na anong ganda ng mga goals natin, pero kung ang katawan natin naman ay lagi nagkakasakit or lagi tayong kailangan magpunta sa doktor dahil may problema or, you know, hindi rin natin mararating yung mga or matutupad yung mga goals natin, di ba? Kaya kailangan, hindi lang ang pagiging masigasig or pagiging masipag, hindi lang yon. Kailangan alagaan din natin ang ating pangangatawan, ang ating isipan at lahat, ang ating sarili, you know? Kasi nasa kalakasan ng katawan natin nakadepende yung <laughs> pagkakaroon natin ng lakas para maisakatuparan yung mga plano natin, di ba? So, paano yan kung high blood ka lagi? O, paano mo matutupad yung mga balak mo, magnegosyo or, you know, you need good health. You need good mental capacity, mental energy, mental endurance. You need, you know, what do you call that? Emotional intelligence. You need resilience. Lahat yan, halimbawa, may high blood ka. <laughs> Hindi mo kakayanin yung stress dahil lahat ng mga big dreams ngayon, <laughs> big dreams sa mundo, kailangan ng masigasig na pagsisikap, you know, kasi maraming challenges eh. So, paano mo kakayanan yung stress? Paano mo makakayanan yung hirap, di ba? Kailangan mo ng endurance. Eh, pero kung mahina ka, Paano na yon? Kaya dapat matulog ka ng maaga, huwag mo abusin yung sarili mo sa alcohol, if possible, huwag ka na manigarilyo, kasi kailangan healthy tayo eh. Are you eating the right kind of food? Are you drinking too much alcohol? Are you drinking a lot of sugary drinks? It makes a lot of difference. Kailangan malakas ang pangangatawan natin. At paano lalakas ang katawan natin? Kailangan alagaan natin. Nag-i-exercise tayo. Are you giving yourself the time to exercise? Diba? So, it might be na kaya ka stuck kasi lagi ka nagkakasakit or lagi kang naha-high blood or you don't feel well. Kaya ka stuck. You want, as much as you want to accomplish your goal, or as much as you want to start a business or a project, kaya lang wala kang lakas. Dahil lagi, lagi kang nagkakasakit, lagi kang nasa ospital. So very important, kailangan bigyan natin ng pansin ang ating ang health, ang ating mental health, psychological health, emotional health, lahat yan. It's a holistic. Kailangan healthy ang lahat ng yan, balance. For you to be able to get yourself out of your pit, kung ano man yung problema mong feeling mo stuck ka doon. So, don't forget, take care of yourself, take care of your health. So, last but not the least, we've reached to number 7. So, kung sa tingin mo, after hearing the 6 tips na binigay ko at feeling mo hindi applicable sa'yo or feeling mo hindi mag-work kasi sobrang laki ng problema mo, laki ng talagang stuck ka doon at there's no solution possible na ma-unstuck ka. Well, ito lang masasabi ko, itaas mo kay Lord. Take it to the Lord in prayer kasi siya lang yung makakaalam kung ano talaga yung gaano kagrabe <laughs> yung problema mo, di ba? Kung gaano kalalim yung kinalalagyan mo, yung I don't know what's wrong sa buhay mo. Si Lord lang nakakaalam nun. So, meron siyang specific na solusyon na pwedeng ibigay sa'yo. At na, basta marami sa atin na trapped or Wala tayong choice. Minsan wala tayong choice para mag-iba or baguhin yung ating kinalalagyan. For example, you're in a marriage and you have kids and there's a problem between you and your spouse. Yung mga ganon, mahirap yun eh, di ba? <laughs> Hindi basta-basta ma-apply mo yung mga sinabi ko sa kanina, yung mga 6 tips na yon. So, sa mga pagkakataong ito, pray mo lang kay God kasi minsan magta-touch siya ng mga tao. For example, may itatouch siyang tao na lumapit sa'yo, na tulungan ka, or itatouch niya yung puso mo, yung puso ng asawa mo, or yung puso ng kagalit mo. May mga nangyayaring ganon kung itataas mo lang kay Lord kung ano yung mga problema mo. So, huwag ka mawawala ng pag-asa. If you're stuck there, just have faith in God, continue to pray, and God will work it <laughs> out supernaturally, out of ordinary. Hindi siya kayang solusyonan ng tao, pero there's no impossible, no, there's nothing impossible with God. Ganon. So, like me before, I felt so stuck in my marriage. And kasi ibang lahi nga yung napangasawa ko, di ba? I felt so stuck and I felt like, paano to? I can't leave. My kids are with me and I cannot just leave. But I continued to committed to God, and somehow God is working in my heart and in my husband's life and in my kids' life. At kumikilos talaga si Lord. So, kung ano yung problema ko noon, looking back, I'm so thankful that I have God with me all these years na in-unstuck niya yung buhay ko, kumbaga. So, yeah, whatever your situation is, kapatid, don't despair. If you're stuck there, surely there's a way. Kung kailangan magpadala si Lord ng angel, <laughs> padadalhan ka. Kung kailangan baguhin ni Lord yung mga puso ng mga nasa paligid mo, babaguhin niya. At pati na rin yung puso mo, babaguhin para mawala ka lang dyan. In due time, mawawala ka na dyan sa place na kung saan feeling mo stuck ka. So, sana makatulong sa'yo, sa inyo, ang mga tips na binigay ko. So this is all for now. At this is Mommy Jane. I'm so thankful that you have stayed until here. You've stayed watching my video until here. Kung andito pa kayo. And nandito ako para magsabi sa inyo, the best is yet to come. Thanks for watching my videos and see you next time. Thanks to all my viewers. I hope you have found value in my videos. And if you would like to comment, you please do so. Comment down below. Tell me where you listening from, where you watching from, and share your experiences if you want. So, and if you like, please click like, subscribe, and click the notification bell so you can watch if I have new videos next time. Bye!